Para po kay Bokal Jennifer Araña, kayo po ay makailang ulit nang naging kinatawan ng pangalawang distrito sa Sangguniang Panlalawigan. Ano pa po ang inyong mga pangarap para sa lalawigan?
Marami pong salamat sa katanungan. Kung pangarap at pangarap din lang po ang pag-uusapan po natin, marami pa pong gustong magawa at gagawin ang inyo pong lingkod bilang isang bokal. Totoo po na ako po ay makailang ulit na pong lumaban at inyo pong pinagtiwalaan para manalong bokal. Ang una ko pong ginawa, ako po ay naging boses po niyo sa Sangguniang Panlalawigan sa aking una, pangalawa at pangatlong termino. So, sa mga nagtatanong una muna, bakit po balik ulit ako ng bokal? Gusto ko pong sabihin sa lahat na dahil po nagkaroon po tayo ng involuntary interruption sa ating pong last term. Meron po tayong jurisprudence law na kung saan po ay pinahintulutang muli pong bumalik sa dati pong posisyon ang isa pong lingkod bayan sapagkat hindi po natin natapos yung ating pong naging termino, kaya balik bokal po ako. Ano pa baga ang aking pong pwedeng gawin? Ano po? So unang-una, may nagawa na po ang inyong lingkod. Sa makatuwid po, pwedeng ipagpatuloy po natin ang ating mga nagawa. Kung tayo po ay muli po ninyong pagtitiwalaan, naging boses na po tayo para po sa mga implementasyon po ng maraming mga proyekto din. Hindi po tayo LCE para tayo po ay makapag-implement, pero naging boses po tayo. Kung kaya't meron pong mga proyekto, may mga programa pong na-implement dahil po tayo po ay nagsulong ng mga ordinansa, ng mga resolusyon. Ipagpapatuloy ko po yung aking pong mga nasimulan tulad po ng mga sumusunod. Tayo po ay nakapagpasa po ng mga iba't ibang ordinansa. Kasama po noon ang 14th Sanggunian at sa kasalukuyan po ang 15th Sanggunian. Isa po tayo sa mga nagbigay po ng katuparan upang magkaroon po ng mga benefits and privileges po yung ating pong mga nasa marginalized sectors. Tayo po ay naging boses, naging action po para sa mga social services po natin. Katulad po ng pagbibigay po ng masusing pagtingin at saka po action para po sa mga welfare and mga relief services po natin. Sa kasalukuyan ko pong katungkulan bilang Vice Gobernador, tayo po ay nag-uphold po ng MRP or Moral Recovery Program po natin sa ating opisina. Nagkakaroon po tayo ng mga outreaches programs at maging sa mga livelihood. Isa po sa mga naisulong po ng iyong lingkod na pinapaigting po natin, unang-una po, yung pong mga programa po natin sa health at saka sa education. So ipagpapatuloy po natin yung mga nagawa na po natin yan. So sa benefits and privileges po ng ating po mga iba't ibang sektor, nandiriyan po yung ating pong mga naisulong na mga ordinansa. Karamihan po nito ay pinakikinabangan na po ngayon ng ating po mga kalalawigan. Ang unang creation po ng passage ng GAD Code ay author po ng inyong lingkod sa aking pong unang termino. Ang GAD Code po ay malawak, Gender and Development Code, na kung saan po ito po ay na-amend na ngayon sa ating pong 15 Sanggunian Ng ating pong kasamang bokal pa rin sa Sangguniang Panlalawigan. Pero tayo po ang original na sponsor po nito na kung saan po ito po ay nagdi-depict sa lahat po ng mga social services po patungkol po sa iba't ibang sektor po sa ating mga kalalawigan. Ang inyong pong lingkod ang siyang kasama po sa nag-akda po ng ating educational assistance for indigent high school. Meron din po tayong mga social pension po para po sa ating mga indigent college student po sa ating lalawigan. Tayo rin po ay isa sa mga nagpasa at kasama po nating nagpasa ang ibang pang mga bokal po natin para po sa ating pong mga social pensions ng senior citizens, solo parents, mga PWDs at kasalukuyan din po itong ina-amend ngayon. Pero ang punto ko po rito, ang inyong pong lingkod ang isa po sa mga unang nagpasa ng mga original na mga ordinances po katulad po ng aking mga nabanggit. And in fact, yung pinakahuli po nating naipasa bago po tayo umakyat bilang vice gobernador, yung pong age bonus ordinance. Na ito po ay kasalukuyan na pong na-implement po ng ating pamahalaang panlalawigan. Nakinabang na po ang marami pong mga senior citizens. Hindi lamang po yung ating pong mga social pensions para sa mga senior citizens na kung saan po ay nag-umpisa po tayo sa 250, 350 at naging 500. So ngayon po naman yung ating pong age bonus ordinance ay ina-amend po kasalukuyan sa ating pong Sangguniang Panlalawigan. Nandiyan po yung mga ordinances po natin katulad po ng isa rin po tayo sa author po ng Serbisyo Caravan ng Kapitolyo. Meron din po tayong ATM, ano po, ayudang trabaho sa mamamayan. Nandun din po yung ating pong kauna-unahang provincial ordinance po sa Teacher's Day. So mga minamahal ko pong mga kalalawigan, ang punto ko po dito, meron po akong inumpisan at meron po akong ipagpapatuloy at meron pa po akong gustong gawin. Sa akin pong pagbabalik, kung pahintulutang muli, mga minamahal ko pong mga kalalawigan, tututukan pa rin po natin yung health po natin. Hanggang ngayon po, since 2006, ano po, hindi pa po ako konsehal ng bayan, hindi pa po ako nagtatrabaho sa gobyerno, ano po, meron po akong feeding program para po sa mga malnourished po natin para ma-eradicate. Tayo po ay nagsasagawa ng mga feeding program po natin sa ating po mga daycare centers, sa ating po mga eskwelahan, maging sa barangay, and it is also beneficial. Even po sa mga adult po natin, ang dami po nating napagaling, ang dami po nating natulungan, and also in education. Nilalayon po ng inyong lingkod maging boses po sa ating pong mga paaralan para po sa mga pagawain din pang infrastruktura, maging boses po tayo. At patuloy po nating malikom yung ating pong mga kaguruan at mabigyan po sila ng kahit konti po na mga tulong para maging boses lang, mapagawa yung mga iba't ibang proyekto at programa po nila sa mga eskwelahan. Ang iyong pong lingkod, parang napakaiksi po sa akin po yung aking pong terminong nagdaan. Bakit? Kasi po, hindi ko po sinayang yung lahat ng oras, yung lahat po ng panahon. Naging masigasig po ako sa aking pong pagtayo bilang vice gobernador po ninyo.
Mas lumawak po yung aking pong nasasakupan, mas marami po tayong nagawa. Kung kaya't ako po ay muli pong magbabalik bilang bokal po sa pangalawang distrito, tulungan po ninyo ako, mga kababayan, para maipagpatuloy pa po natin yung marami na po nating nagawa, yung marami na po nating nasimulan, at gagawa pa po tayo ng mga bago pang mga proyekto at programa sang-ayon po sa tulong ng ating Panginoon at sa inyo pong suporta. Kakayanin po natin, basta kapit-bisig po tayo at patuloy po nating ilog sa Panginoon yung lahat ng ating pong mga layunin at adhikain. Muli po, Bokal Jennifer Araña, number 2 po tayo sa ating balota. Mabuhay po. Magandang buhay, aking mga kalalawigan. God bless po.